Adobo sa gata, Bibi.
Hmm.
Sorry, Bibi. Kinatay ka na namin. Kakarnihin na lang. Medyo frozen pa.
Frozen.
Puno na natin mga kuys. Tapos mamaya makikita nyo kung paano piniprepara.
Ah. Vlogger na. <laughs>
So mga kuys, prep na natin. Naubad kasi. Napakuluan natin sa tandad. Diyan natin yung sabaw.
Hmm.
Para mabawasan lang siya. So mga rekado, preparado na.
Hmm.
Pwede na tayo mag-start.
Ayan na mga kuys. Ganadong ganado si Kuys L D magtadtad. Ayan. Galing pa yan sa paglalaba ah.
Wow.
Tadtad mo yung daliri mo. Ano na mga kuys? Matatapos na si Kuys L D magtadtad.
Wow.
Magluluto na si Kuys Joey. Tara na.
Start. Ito yung mga na. Ito mga pangat.
Aromatics.
Ito naman po sa iba.
Unahin natin yung aromatics, garlic. Ayan, sibuyas. Ayan, luya. Gisa-gisa lang yan mga kuys. Tama na natin yung sili. Red and green. Mekos-mekos lang yan mga kuys.
Mekos mekos.
At yung main ingredients natin, yung bibe.
Wow.
Igisa na natin yan. Fresh ground black pepper.
Ayan. Sabayan na, samahan natin ng asin. Tansya-tansya lang yan mga kuys. Ayan, lalagyan natin yung pangalawang gata. Hi guys, hello. Ayan. Ayun, malakas yan. Panlapandayo namin <laughs> sa kainan eh. Hmm. Ayan. Bay leaf. Pampatanggal ng anggo. Soy sauce and vinegar. Asukal. Pangbalance ng lasa.
Tawag ito yung ano? Kakang gata.
Kakanggata. Last part.
Kunin mo yung washing, no?
Lagyan na natin yung kakanggata. Ano mga kuys. At yung siling green.
Ayaw ni A A ako talaga magbanlaw eh. Aalis na naman daw siya.
Ayan na mga kuys. Nire-reduce na lang natin yung sauce. Pwedeng pwede na yan.